Kag sa numero uno sa mga balita subong adlaw. Empleyada sang Civil Registrar's Office ang ginreklamo nga nagsinuplada kag nagsaka ang tingog batok sa isa ka Bacolodnon nga nagaproseso sa mga dokumento para sa napatay niya nga himata. Ang pamuno naman sa amo nga talatapan nagsiling nga naguba ang mic sa window three sa ilang opisina, amo ang rason nga kung nga basi nagsaka ang tingog sang amo nga empleyado. May report si Nico Delfin.
Temporaryo nga nabakante ang Window three sang Civil Registrar's Office sa Bacolod City Government Center kaina sang aga. Ini matapos ginpatawag ni Mayor Albee Benitez ang empleyada nga job order worker ginreklamo sang lalaki nga nagproseso sang death certificate sang iya nagtaliwan nga himata. Sa programa sang alkalde nga Isugid kay Mayor, ginpalabot sang tagreklamo nga ginsupladahan siya kag gintaasan pa sang tingog sang empleyada. Gani insigida man nga ginmando sang alkalde ang pagtransfer kag pagpaidalom sa training sang ginareklamo nga empleyado. Hindi man magduwa-duwa ang alkalde nga kakason sa serbisyo ang ginareklamo nga J O.
So far, wala may nag-ako sa ila, Mayor.
Wala. So,
Sa duwa lang sila, wala may nag-ako. So that's why we need the C C T V.
wala pa man sila may ginsinggitan, wala pa man sila nangakig, wala pa man sila et cetera, et cetera. So, pangita ko C C T V and see.
So possibly, what would be the action sa ni mo, Mayor? Dira, kung ma-determine ta na, oo. Anong impose?
Kung ano, di job order pa lang ganina sila.
Okay.
So,
So, wala Sila sila gaan.
Possibly, hindi na pag-renew yung contract.
of course. No? Kaya ang ginapangita ta is really, uh, well, ang, uh, ang, uh, makabulig, maka, uh, perform sang maayo sa ato nga syudad.
Hindi pa man mapatod sa pamuno sang Civil Registrar's Office head nga si Attorney Hermilo Pauyon kung sino ang ginatumod nga empleyada sang tagreklamo, amo nga iya man ini gilayaw niya ginapausisa. Gindugang man ni Pauyon nga sa natabo ang insidente sang nagligad nga Biyernes, nagaguba-guba ang mikropono sa Window three, amo nga posible nagsaka ang tingog sang iya staff samtang naghatag sang instructions sa tagreklamo.
Daw kapila na na nga natabo amo na.
Siya man gyapon?
I don't know kung siya man gyapon. The whole day ari man ko di. Daw way man sang may komosyon nga natabo di bi nga may nagtaas gid ang boses di or may na nga untoward incident abi nga daw ka-unusual, daw everything is normal man lang sang last Friday. Except nga mo to, iskan ako gani I was surprised nga nanawag si Mayor nga muna.
Ginsiling man sang alkalde nga wala siya nagakulang sa pagpahanumdom sa mga empleyado angot sa paghatag sang maayo nga serbisyo, ilabi na sa mga nagakinahanglan kag nagatransaksyon sa B C G C.
Mga uh, gawi sang una nga hindi amo has to change.
Ginmando man sang alkalde sa Human Resource Management Service Office nga magpatigayon sang training program para sa mga empleyado para mapasanyog pang pagserbisyo sa pumuluyo. Nico Delfin para sa Digicast Negros.